Hollow blocks. O, buksan mo.
Kwento niya?
May bayad nga. May bayad na naman. Pinapabigay ni Ate Melody.
Talaga, Ate Melody.
Si Jamela naghahakot ng ano, ng pati yung mama niya. Hollow blocks. Ligo mo naman ako ngayon.
Yung cellphone mo.
Okay lang daw yun.
Maliligo rin.
Maliligo din daw siya. Hindi pa naman bumuhos na masyado. Yan, Mi. Saan yun banda naghahakot ka? Ikaw, Mi. Hayaan mo yan sila, Mi. Si Kuya Sani, maghanap yun sa tsinelas niya. Ha? Okay lang yan. Inom ka agad gamot. Inom ka agad. Mi. Madami hakutin nyo, Mi. Oh, mga kusina. Umuulan. Ayan lang pala. Yan lang. Ay, meron pa pala. Ayan yung mama ni Jamela.
Bako na sana. Magkopya ka. Maligo man ako.
Yan si nanay. Oo, oo, oo. Ito ako daan. Saan na, naghakot sila. Sa mga kusina at ay, nandito si Jami.
<laughs> Kami na lang ata ni Kuya Karot sama. Mamaya. Pupunta kasi kami sa Lechon Express. Kay Kuya. Ang dami pa dun? Namumula na di ba yung mukha mo? Para kang may...
Ako, mistisa ako.
Para ka ditong may ano, oh. May blush. Ayun na. Jamela. Andun pa si nanay?
Doon pa.
Ha? Mm. Zaini. Ah, naligo sila Tiyang. Si Kuya Bobby. Naghahakot. Asawa ni Ate Bidang. Ayan si nanay. Isang dami pala. Okay, dito mo muna unahin. Yan. Ayun na. Ala, oo. Isang kiwi ko pa.
Sandali, natapos na nga namin yung dito. Oh.
Ayun. Madali lang yun.
Oo. Natapos na nga namin.
Hmm. Kuya Bobby. Siya rin, naghahakot din siya. Tinutulungan niya sila nanay.
May yung ano ni Jamila. May nabasag yata na isa.
Oo, may nabasag na isa.
Kailangan naman yun.
Ayan. Ayun, so madami pa po, madami pa. <laughs> Tagalin matapos niyo, Nay. Tagal matapos.
Yung, hindi, sandali lang yan.
Yan. Madami pa yan. Kung isa lang ginamit, tagal.
Ay, oo.
Ay, si Jamie. <laughs> Ginawang loko ni Jamila to. <laughs> Loko ka talaga, Jamie. Ayan na.
Damihan mo na yan. Sandali lang. At i-ano lahat yun ta bukas. Bukas na lang yung isa. Bakit, mother? Ha? Hindi mo na kaya? Ma? Kaya ko.
Ayan na.
Diyan na si Bobby, oh. Maubusan na. Kunti-kunti lang para hindi mabasag.
Hindi yun nababasag.
Sayang. Ay, ano yung nabasag kanina?
Ayan na. Ayan na. So, doon po yan tinatambak sa ano, sa may bahay nila malapit.
Mga kusina, punta tayo dito sa bahay ni Ate Bidang. At kasi actually, may papabigay sa akin si Ate Melody. Ate Bidang! Ate Bidang! Yung talusog daw, kunin lang yung sa yellow na ano, yellow na baunan. Kasi piprituhin natin. Hindi, yung sa isa lang baunan. Yung kulay yellow, di ba, Ate Bidang? Konti lang. Konti lang na ng laman, no? Yung maliit, di ba, Ate Bidang, na kulay yellow yung lalagyan?
Jollibee po, adi tindahan na mo. May pizza
Wala.
Papabigay ni ano, ni Ate Melody.
May pizza dyan.
Oo nga.
Wow!
Dahil daw sa nakita niya nung trabaho doon natin sa ano, pagpamalengke daw.
Wow. Thank you po, Ate Melody! May pera na ako. Thank you so much.
Salamat, Ate Melody.
Ayan.
May pambili na akong gatas.
<laughs> Kasi daw yung ano, yung grabe daw yung ano natin, pamimili, pati ano.
O, yung ano kasi may nag-comment bago.
Ah.
Yun lang daw yung binili natin. Inubos natin, di ba, yung 3,000?
Ah. Di mahal naman kasi yung ano.
Sinisisi si Kuya Karot.
<laughs> Okay lang yun. So, ayan.
Bye-bye!
Bye! Sa kusina at naibigay ko na po ay kinuha ko din yung ano, talusog. Talusog. Sige. Mi, sama tayo, Mi. Mi. Punta doon sa barracks. Wala lang. Dali na.
Hindi pa ko naligo.
Kahit na. Dali na.
Mamaya. Maliligo muna.
<laughs> Bala ka, walang darating na ano.
Na. Hindi pa nga ako naligo.
<laughs> Si Jamie, wala pa yan ligo, pero natumba yan <laughs> kanina.
Ano ba yan? Nakabidyo.
<laughs> Natumba yung ano, yung dala niya, yung kakatapos niyo lang?
Pagod pa. Masakit na.
Ha? Eh.
Oo nga. Tapos-tapos
Ay, meron pa doon. May babalihin pa.
Bukas ulit. Masakit na kamay ko.
Ang lamig.
Ano?
<laughs> Talusog, hindi yan ice cream. <laughs>
Ay, ako.
Akala ko ice cream ako, cookies and cream, di ba yan?
Ah.
Tignan mo.
Oo nga naman. <laughs> Sana. Kaya nga. <laughs> Bye-bye.
Mamaya, maliligo pa ako.
Bye-bye. Oh.
Yeah. Yeah, may ice cream.
Andayan.
Oh, buksan mo. <laughs> Ice cream, no?
Oo. Nata.
Pagkamalan ice cream. Tawa kasi na, nandito sila. Sila. Sabi ko nga sa'yo, mate, sama tayo.
Saan?
Mag-ano na naman.
Sentro? Ngayon?
<laughs> Ang iya.
Maliligo muna nga ako.
<laughs>
Maliligo muna ako.
Libre daw niya, ano?
Ni?
Tulog ko yan dito.
<laughs>
Yung tao walang pera, yung ka magpapalibre.
Ano? Libre niya, no?
Aray ko!
Saan nga?
Maglilibre daw siya ng ano?
Nang ano?
Yan, oh. Di ba Kuya Karot na?
Ang
Mulibre daw ko na si Marvin.
libre ka, Ben?
Libre daw ko ng ice cream.
<laughs>
Ano? Kaya karat.
Oh.
May ano daw, o may bayad daw yung pagkatumba mo kanina sa...
Chacharap, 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 chacharap.
Chacha double cards.
Kwento niya? Kwento niya?
May bayad nga! May bayad na yung pagkatumba niya, no?
Ah.
O, di ka ba na?
Ben,
Patumba ka uli yung mukha mo na.
Baby, pinapabigay niya na ni Ate Melody.
tam na.
Yan?
Go,
Thank you po, Ate Melody.
Buti ka pa.
Aba, aba.
Dahil daw yan sa ano, sa...
Pagkatumba?
Alam mo na, doon kay Lola mo.
Hindi, <laughs> yung ano, yung pagmili natin kahapon.
Okay lang sa'yo?
Na?
Okay lang sa'yo?
Ah.
Yung pamili natin kahapon, tapos yung
Pauna ko sa.
Thank you po.
pagtumba.
Ganun yan.
Okay ka talaga, Ate Melody.
Yeah.
So, paano tayo?
Ha?
Iba ka talaga.
<laughs> Yung dalawa, oh, may pinag-anuhan.
Okay ito, nilagay ka 1K.
Buti pa sila.
Chacharap, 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 ah, ah.
Si Marvin? Uy, gagong gupit.
Oo nga.
Chacharap, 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 chacharap,
Buti na lang nahalata kaagad niya, no?
Ganito kasi yun.
chacharap.
Ganito kasi yun, oh. Kaya ano. 5, 4, 3, 2.
<laughs>
Level up. Level up. Level up. <laughs>
Botol.
<laughs> Oo.
Bunjing! Wala. Ah!
Amo ay.
Amo?
Amo talaga.
Okay. At yun po, marami pong salamat kay Ate Melody sa binigay niya po. At syempre sa lahat po ng mga sponsor na nagbigay po sa akin, marami pong salamat. At yun nga po, ingat po kayo lagi and God bless. So, ayan, hanggang dito na lang po ating video at ingat-ingat po kayo lahat. Alright, bye-bye.